Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta po ng barya. Kaya ho tayo nandito at sinisiling natin ang kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Ayan, thank you so much sa aking mga subscriber. Maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page po. Thank you so much din po. At nataol ang ating aso. Ayan. Makikita nyo po ang imahe ng dalawang lalaki. Ayan po. 10 pesos po ang ating pag-uusapan, year 2004. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Siyempre po, issue po Philippines, period Republic 1946 up to date po type, standard circulation coins, years 2000 hanggang 2017. Value nito 10 pesos po. Nakapaloob po ito sa BSP series, currency piso 1967 up to date po. Composition po nito by metallic aluminum bronze and copper center nickel ring. Ayan po. May bigat po itong 8.7 grams. May haba po naman itong 26.5 mm. May kapal po naman itong 2.14 mm. Hugis po, bilog, orientation niya, middle alignment, number N-4519, reference number KM-278. Sila po ay si Andres Bonifacio and then Apolinario Mabini. Ito pong year 2004, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die 1C, 13%, yung kanyang extra fine, 36, almost uncirculated, 48, uncirculated nito, 86 pesos po. Dako tayo sa kanyang price. Doon sa ating ebay.com, may nagbebenta na nito ng $8.50. Meron din tayo nakita nitong nagbebenta po ng 300 pesos sa Carousell PH. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.